So what's up mga kalodi, nandito tayo sa hapong ito at tayo ay mag uh, uh, gagamas at lagyan natin ng balad ang uh, tomato para sa ganun ay hindi uh, bagsak sa lupa, para sa ganun tuloy-tuloy ang kanyang pagbunga at malusog. Ayan, at ating uh, uh, alagaan ng mga tanim para sa ganun tuloy-tuloy ang uh, biyaya sa uh, araw-araw. At uh, uh, bubunga na ito mga kulsa idol ang aming uh, kamatis, tomato. Ayan. At pasupport naman sa aking uh, YouTube channel. Ayan. At pakipindot ang button bell para sa ganun updated kayo sa aking mga upload sa araw-araw. Thank you so much po sa inyong mga support. At ako ito pusong nagpapasalamat. Ayan. Uh, shout out sa mga uh, kapwa kong mga creator at uh, mga YouTuber. Ayan. Shout out sa inyong lahat. Manood kayo mga kulsa idol. Mga kulsa idol, may bunga na. Ayan, may bunga na mga kulsa idol. Oh. Ganyan lang mga kulsa idol at ating uh, uh, bungkalin para sa ganun ay maganda ang kanyang pagtubo at uh, gagamasan natin to mga kulsa idol. Ayan, pa-support naman dyan mga kulsa idol sa uh, aking mga ganitong ginagawa. Ayan, at uh, shout out sa inyong lahat dyan. Ayan, thank you so much po sa ating mga subscriber, sa ating mga supporters. Ano lang mga kulsa idol, sipag lang talaga mga kulsa idol. Ang importante ay tuloy-tuloy ang mga ganitong mga ginagawa para sa ganun ay uh, tuloy-tuloy ang uh, biyaya.
At ako na may uh, nagpapasalamat sa inyong lahat, sa inyong mga support. Ayan, ano na natin mga Lods Idol. Lalagyan na natin ng ano ang lupa, ang puno. Sa ganun ay maganda ang pag, uh, pagbunga niya mga Lods Idol. Kailangan natin bungkalin. Shout out pala sa ating mga supporters dyan. Pasensya na kayo mga Lods Idol, walang magkakamera sa akin talaga. Solo flight lang ako sa mga ginagawa kong ganitong mga gawain mga Lods Idol. Sana ay uh, suportahan nyo ang aking mga ginagawa. At ako na may uh, nagpapasalamat sa inyo, taos pusong nagpapasalamat sa lahat. Sipag-sipag lang talaga mga Lods Idol. At ako na may nagpapasalamat. At uh, thank you so much po. Ganyan lang mga Lods Idol. Gugulang tayo sa ating mga ginagawa. Ang importante, wala tayong ma, uh, ano, maaasahan. Tayo lang talaga magagawa. Sabi nila mga Lods Idol, hindi daw kami gumagawa. Makikita naman nila ang aming mga ginagawa dito. May nagsabi mga Lods Idol na hindi daw kami gumagawa. O, okay lang, basta ang importante hindi totoo. Maraming salamat mga Lods Idol.